Mga ka-P B A, welcome sa pinakahinihintay nating banggaan ngayong gabi, ang N L E X Road Warriors kontra sa San Miguel Beermen. Isang team na parang expressway, may traffic pero may laban. Kontra sa team na kahit ilang taon na, hindi pa rin nauubusan ng gatas ng lakas. Ito na ang starting five ng magkabilang panig, may swag, may asar, at may kwela. N L E X Road Warriors starting five, ang team na maangas kahit underdog. Robert Bolick, the Bolick Natter. Kahit anong depensa mo, lalusot yan. Parang ex mong kahit alam na niyang ayaw mo na, lumalapit pa rin. Mike Henry, ang import na parang kulang sa tulog pero sobra sa bangga. Isang box out lang niya, parang tinulak ka ng ref habang may galit. Christian Laettner, hindi man ito twenty ninety-two Dream Team version, pero panggulo ito sa loob. Parang multo sa depensa, di mo kita, pero pagtingin mo sa scoreboard, may turnover ka na. Sean Anthony, Mister Hustle. Parang kapitbahay mong laging present sa lahat ng chismis, hindi mo pa tinatawag, nasa eksena na agad. Rich Roger, ang silent supplier ng puntos. Parang powerbank, tahimik lang, pero pag dumilim na ang opensa, siya ang sasagip sa'yo. San Miguel Beermen, the legendary Death five. Mga O G na hindi kumukupas, parang asar ng tropang tambay. Alex Cabagnot, the Clutch King. Kung kailan huling segundo, doon siya mas buhay. Parang ghost message ng ex mo, biglang lilito pag kalmado ka na. Chris Ross ang defensive general. Hindi lang steals ang dala niya, pati hiya mo kukunin niya sa harap ng tropa mo. Marcio Lassiter, Mister Swag Tres. Pag bumitaw ng tira, automatic, parang utang mong laging natatandaan ng nanay mo. Arwind Santos, ang Spider-Man ng P B A. May rebound, may swat, may sayaw. Parang tito mong hindi tumatanda, may moves pa rin kahit forties na. June Mar Fajardo, the Kraken. Kahit pagsabay-sabayin mo buong bench, good luck sa shaded area. Pag nandun siya, bawal kang mangarap. Kaya mga ka-P B A, eto na ang tunay na laban, traffic ng N L E X kontra sa traffic enforcer ng S M B. Sino ang uusad? Sino ang ibabalander sa ring? At sino ang uuwi na parang motor sa S L E X, bitin, basag, at puro ingay? N L E X versus S M B, ito ang laro na hindi mo pwedeng palampasin. Like, share, at mag-ayos na ng kape, kasi ang energy dito, pang championship. Boom! Tres agad si Marcio Lassiter. Walang kilig-kilig, diretso bitaw. Parang ex mong bigla na lang nang iwan, pero eto, walang sablay. Swak sa net. Pero teka, Sean Anthony, umatras, jumper sa perimeter. Bang, parang assignment sa huling minuto, pasado pa rin. Richie Roger, dumating na parang bagyo, isang malupit na slampak, galit sa ring, bro.
Pero ayun na si Marcia. Supalpal kay Roger. Parang sinabi niya, hindi ka pa pwedeng mag-celebrate, boy. Marcio Lassiter bumawi, tres ulit. Parang sinabing, di pa ako tapos, boy. Next play, Alex Cabagnot biglang sumulpot. Baang, back-to-back threes. At ayun na, June Mar Fajardo pumasok na, easy layup. Parang boss fight, bro. S M B on fire. Ayun na si Richie Roger. Parang magnanakaw sa gabi, steal kay Jericho Cruz, tapos walang kaarte-arte, assist agad kay De Gregorio. At boom, slampak, parang sinabing, teamwork is real, bro. Pero teka lang, Chris Ross with the vision, drop pass kay Alex Cabagnot, tres na naman. Walang patawad, binura ang dunk, parang sabi ni Alex, ang highlights nyo, pang TikTok. Eto, pang scoreboard. Nagparamdam na rin si Laettner. Walang arte, isang basic layup, pero sapat para sabihin, count me in, boys. Next play, another N L E X sniper, jumper sa free throw line. Swish, parang project na tahimik pero pasado. Pero teka, si Jericho Cruz biglang umatras, hawak ang bola, nagdadalawang isip, tinira pa rin. Baang, tres yan boss, kahit hesitant, malupit pa rin. Nagsisimula ng uminit ang San Miguel Beermen. Rodney Brondial, naka-fadeaway pa sa napakahirap na anggulo, parang sinabing, pwedeng ako rin, minsan. Swak na parang scripted. Tapos ayun na, Jordan Adams, import pero nasa bench pa pero may magic layup na baon yan. Hindi pwedeng wala, parang sinanay sa circus, mga bro. Walang minuto, walang problema. At di pa tapos ang S M B. Juami Tiongson, nakita si C J Perez sa wing. C J pulls up, tres na napakaangas. Hinawalang simpleng tira, pero lutong kape ng Batangas sa init. S M B now on fire. Robert Bolick biglang tres. Walang kabog-abog, parang ninja sa dilim. S M B players, nagkatinginan lang, saan galing yun? Pero teka lang, Jericho Cruz, ayaw mapahiya. Mula sa assist ni Rodney Brondial, sumagot ng tres na parang may kasamang pride tax. Hindi pwedeng ganun lang yun. Pero kahit palitan ng tres, lamang pa rin ang San Miguel. May isang player ng N L E X na gustong magpakilala sa S M B. Pagpasok pa lang, todo hustle na, parang fresh grad na may first job interview. Parang sinasabi niya, Coach, kahit tubig lang hawakan ko, basta mapasama sa highlights. Laettner ng N L E X, umeksena rin, kontra sa veterano at shot blocker na si Arwind Santos.
Nag-ulan na ng tres dito sa laban, at unang bumitaw, si Marcio Lassiter. Walang effort pero deadly. Parang yung kaklase mong laging late pero laging perfect sa quiz. Swak, net lang. Pero teka, Robert Bolick biglang sumagot sa kabila. Pull up triple. Kung may sniper kayo, may missile kami. Parang sinabihan si Marcia, tuloy mo lang, babarilin ko rin. At ayun na nga, biglang lumitaw si Alex Cabagnot. Parang bida sa pelikula na late pumasok pero siya ang ending. Tumanggap ng pasa, sabay bitaw. Boom! Tres na nakakakilabot. At eto ang matindi, yung bitaw niya, hindi lang narinig sa Araneta, pati sa Amerika. Umabot daw sa feed ni Steph Curry, may caption pa, "Sino tong O G na to?" May tweet pa si LeBron, "Respect the clutch gods of the East." Robert Bolick bumitaw na naman. Assist mula kay Mike Henry, ang import na sobrang tahimik, parang di mo mapansin sa group chat, pero siya pala nagbabayad ng utang niyo lahat. Boom! Tres na naman. Pero teka lang, Marcio Lassiter bumalik sa eksena, nagpakawala ng tres na parang sinabing, balik sa amin ang momentum, mga bata. Pero hindi pa rin papihil si Bolick. Sumagot ulit, parang Iran versus Israel ang palitan ng tres, walang atrasan, puro paputok. At syempre, sumali na si Cabagnot sa war. Parang Amerika, late dumating, pero grabe ang dala. Nagbitaw ng tres na parang nuclear bomb sa mukha ng N L E X defense. Akin na tong gera, sabay tingin sa crowd, parang may press conference after ng missile launch. Biglang nagnakaw ng play si Robert Bolick. Parang ex mong nag-swipe ng password mo sa gabi. Pinasa agad kay Sean Anthony, libre. Walang bantay, parang promo ng milk tea, buy one take two, walang tanong-tanong. Easy two. Pero teka, Richie Rodger biglang sumingit. Nagpakawala ng napakahirap na layup, parang bumangga sa tatlong kalabaw pero pumasok pa rin. Mota Otoa hawak ang bola, napansin niyang libre si three-point king. E di ano pa nga ba? Pasa kay Marcio Lassiter, bang. Parang automatic payment, hindi mo na mapigilan. Sa kabila, Sean Anthony may vision parang drone pilot, lob pass kay Richie Rodger. Sabay slampak sa rim. Parang may galit, boss. Tapos biglang nangalabaw si Di Gregorio sa ilalim, kontra kay Cabagnot. Parang bunso na nag-alsa ng ref nang di pinayagan maglaro. Dalawa na lang ang lamang ng S M B. Eto na ba ang simula ng comeback? Mike Henry nilabas na ang tunay na import energy. Tahimik kanina, pero ngayon, parang may nag-top up ng GCash, biglang may power. Tabla ang score. Pero teka lang, Alex Cabagnot sumagot agad. Step back three. Parang sinabing, relax lang, ako pa rin ang bida rito.
Pero hindi pumayag si Sean Anthony. Binura ang kalamangan. Parang editor sa thesis, walang takot mag-delete. Ngayon ang tanong, panalo na ba ang N L E X? O may pahabol pa ang S M B? Abangan ang susunod na pagputok ng mga bituin. Na-foul si Fajardo, syempre free throw time. Isa lang ang pumasok, pero teka, nagbitaw ng tres ang The Kraken, himala sa hardcourt. Di lang points, nagpahinto pa ng mundo ang S M B bench. Apat na puntos agad, ilang minuto lang sa court, boss. Nagpang-abot na naman sa shaded area, Santos kontra Laettner. Pero naisahan si Kuya Arwind. Parang nalito kung volleyball o basketball ba to. Easy puntos para kay Laettner. Pero teka, di papayag ang Death five. Ross with the court vision, parang Waze, assist kay Cabagnot sa ilalim, boom. Pasok ang tira, tapos may tingin pa sa camera na parang, ako pa rin to, boss. Sumabog ang court, P B A dancers rumampa. Pero teka, yung isa, diretsong titig kay two K kalokohan ni J M. Nagpa-cute, hindi boss, nagparinig ng, sabay tayo mamaya, si J M. Tumayo, kinindatan sabay bulong, tara na. Wala nang timeout timeout ito. Boom! Pagpasok pa lang ng fourth quarter, lumabas na ang tunay na ugali ni Chris Ross. Isang matulis na steal, parang magnanakaw ng Pasko, sabay takbo sa fast break, di mo alam kung player o sprinter. At nung na-shoot na, nag-slow walk sabay kape sa ere, literal na hot ang kamay. Parang sinabing, relax lang kayo, ako bahala sa fourth. Si Richie Roger, biglang huminto sa harap ni Chris Ross, bumitaw ng jumper, pasok. Sinubukan pa siyang tap-ala ni Ross pero huli na sa lahat ng bagay. Nagyabang pa si Richie, parang sinabing, bro, highlight mo ko ngayon, screenshot muna, biglang bawi si Lassiter, drive sa loob, foul si Richie. Tapos si Richie, nag-stare pa kay Cabagnot na chill lang sa tabi. Si Cabagnot, palakpak lang, parang guidance counselor, kalma lang bata, Lassiter sa free throw, sablay. S M B pa rin ang lamang, init ng laban, boss. Sumali na rin sa init ng laban si Arwind Santos. Sinayawan lang naman ang import ng N L E X, parang may kasamang TikTok move bago umatake. And one foul, parang sinabing, i-boss, welcome sa P B A, swak pa ang free throw, kompleto sa drama, may sayaw, may puntos. Richie Roger, naipasok pa ang napakataas na layup parang umakyat ng langit. Pero kahit anong effort, S M B pa rin ang wagi, championship mindset, baby. Best player, walang iba, Alex Cabagnot. Nagpaulan ng tres parang bagyong may pangalan. Signal number three, si Alex the Veteran, Cabagnot.
Final score, San Miguel Beermen, S M B, first quarter, labing-apat, second quarter, labing-apat, third quarter, labing-walo, fourth quarter, labing-walo, total, sixty-four points. N L E X Road Warriors first quarter, ten, second quarter, labintatlo, third quarter, labimpito, fourth quarter, labimpito, total, fifty-seven points. Ross, two points, three rebounds, four assists, may block pa, parang ninja sa depensa. Lassiter, nineteen points, three rebounds, three assists, isang block, sniper ng gabi. Cabagnot, labimpitong puntos, four assists, pang final blow. Santos, three points, three rebounds, may swag sa and one. At si Fajardo, nine points, six rebounds, isang assist, hari pa rin ng shaded area. At dito na nagwawakas ang matindihang sagupaan. Final score, San Miguel Beermen animnapu't apat, N L E X Road Warriors limampu't pito. Nagpakitang gilas ang Death five, parang P B A Avengers. Si Lassiter nagpaulan ng tres, si Fajardo gumawa ng himalang tatlong point shot, at si Cabagnot. Abay mala U S. Nuke ang bitaw, pero palag din ang N L E X, may Bolek Bomb, Roger Slam, at Laettner moves. At kung gusto mo pa ng ganitong kalokohang P B A-style content, like, follow, at share mo na ang page, two K Kalokohan ni J M.